Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, uh, ar-rusul war risalat. At tatapos sa dating matalakay yung paghahambing sa pagitan ng Torah, Injil at Quran, doon mismo sa Quran. So yung sabi tungkol sa paghahambing na ito, Laqad ja'a kullu dinin min indillahi liyakuna manhajun hayat, manhaju hayat. So ang bawat kapahayagan daw na ito na mula kay Allah ay meant to be na maging kaparaanan ng buhay, way of life, kumbaga. Hindi ito mga relihiyon na kumbaga sa simbahan lang isinasabuhay. Ang tunay na relihiyon, hindi ito relihiyon na sim- sa simbahan lang isinasabuhay. Ang relihiyon ng mga, yung original na relihiyon ng mga Hudyo, ng mga Kristiyano, kumbaga, katulad na katulad din ng relihiyon natin ngayon bilang mga Muslim. Ang dapat dito ay maging way of life natin, hindi lang para sa magawaing pagsamba. Manhaju hayatin waqi'ah. Way of life na kumbaga isinasabuhay. Hindi lang puro theoretical. Kaya dito nagkakaroon ng conflict kung mapapansin natin sa mga Kristiyano, bakit hanggang ngayon iginigiit nila yung tinatawag nila na separation of church and state? Kasi para sa kanila hindi compatible ang simbahan at ang estado. Kumbaga para magkaiba sila ng pinapahalagahan eh. Ang simbahan, pinahalagahan yung espiritu, kaluluwa. Whereas ang estado, pinahalagahan yung katawan. Pero hindi ganun eh. Ang Islam malinaw. Parehong pahalagahan ng Islam yung kaluluwa at ang katawan ng tao. Kaya nga naririto yung mga makasidus syariah, mga pangunahing uh, layunin ng syariah. Ang pangalagaan ng relihiyon, buhay, yaman, ari-arian, at uh, ano pala, uh, pag-iisip at salinlahi ng tao. Pero nga kung ihalo natin dito yung tinatawag na Daruratul Khamsa, na dito nababanggit yung, ay baliktad pala. Doon sa sa Maqasid Sharia, ang nababanggit doon, relihiyon, buhay, ari-arian, pag-iisip at salinlahi. Doon naman sa Daruratul Khamsa, relihiyon, buhay, yaman, dangal, at uh, pag-iisip ng tao. Na pareho lang naman halos. Doon lang sila nagkaiba sa ano, pagpapahalaga o pangangalaga sa salinlahi. Pero parehong pinahalagahan yun. Parehong pinahalagahan sa either sa tinatawag na Maqasid Sharia o dun sa Daruratul Khamsa. Darurat, necessity. Necessity. So necessity sa buhay ng tao na meron siyang karapatan sa mga ito at mapapangalagaan at hindi malalabag. Kasi kung malalabag ang alinman sa mga ito, ibig sabihin may krimen na nangyayari. Hindi lang pang-aapi ang nangyayari na kumbaga napagbabawalan siya o napagkakaitan o nadidiscriminate o kaya ay uh, na ma-marginalize, nagkakaroon talaga ng krimen kapag nabaliwala ang mga ito. So dito natin higit na maintindihan yung sinasabi rito na sa mga Kristiyano, pinipilit nila yon, separation of church and state. Pero gayon pa man, ngayon nakikita nga natin, di ba? Kahit anong sabi nila ng separation of church and state, hindi nila rin ma-implement ito totally eh. Hanggang ngayon nakikialam ang simbahan sa politika, di ba? Hanggang ngayon may komento ang C B C P sa mga nangyayari. Sila pa nag-organize ng rally eh. Di ba? Anong, paano natin masasabing may separation of church and state kapag ganun? O ngayon, yung, uh, yung Estado, pinakikialaman niya yung simbahan kasi halimbawa yung simbahan maninindigan. Ayaw ng simbahan ng diborsyo, yung simbahan Katoliko. Ayaw ng simbahan Katoliko ng diborsyo. Ayaw ng simbahan Katoliko sa same-sex marriage. Tapos ipipilit ito ng Estado sa simbahan. O nasaan ang separation of church and state? Kaninong will ang mangingibabaw sa mga usapin na meron conflict sa pagitan ng simbahan at ng Estado na represented ng gobyerno? Kanino ang will ang mangingibabaw? Whereas sa Islam, nasolve na natin to problema na to eh. Magkasama sila. Magkasama sila. Hindi pwede magpapatupad ang, ang simbahan o kumbaga yung ano natin, yung, yung ating relihiyon at yung estado, di ba na lang sa batas na kumbaga isinabatas talaga sa Islam. Di pwede mag-iimbento ng batas ang mga Muslim. At sa Islam, iisa lang ang itinuturing na pinunong panrelihiyon at pinunong politikal. Lalong-lalo na doon sa panahon ng mga khalifa. Sila rin yun eh. Ang pangunahing mufti, siya rin yung khalifa. Whereas ngayon, ang problema kasi ngayon sa mga makabagong bansang Muslim, kumbaga ginagaya nila yung model ng ano eh, yung model ng ng mga bansang kuffar. Actually, kahit nung panahon pa ng Ottoman Empire, eh, hiwalay na yung opisina kumbaga ng mufti at ng sultan, yung khalifa. Magkahiwalay na. Whereas kung titingnan natin sa mga khalifa, mga ginabayang khalifa, mga khulafa ur-Rashidin, sila na yung Supreme Court eh, yung khalifa mismo. Sila na rin yung ano, yung punong tagapagsabatas. At sila na rin yung pangunahing imam, kumbaga sa isang bansa, arsobispo o Santo Papa, siya na rin. At siya na rin yung khalifa. O di walang magbabanggaan. Ngayon, ang layunin ko bakit pinaghiwa-hiwalay kasi ito, para daw magkaroon ng checks and balances. Di ba? May separation of church and state para hindi magiging makapangyarihan ng isa kaysa sa isa pa. Tapos pinaghiwa-hiwalay nila executive, yung mga presidente, governor, mayor, doon sa legislative, mga congressman, senador, at doon sa mga judiciary, yung mga judge at yung mga uh, yung Supreme Court. Hiniwalay nila yung tatlo na yon para babantayan daw nila isa't isa. Ngayon sa Islam, lahat ng ultimate na kapangyarihan na yon nandun sa khalifa eh. Ngayon, paano magkakaroon ng checks and balances? Nandun yung shura, yung, yung kanyang council. At itong council na ito, hindi rin sila ordinaryong mga tao. Hindi rin sila ordinaryong mga tao. Maalam din sila sa relihiyon. Kaya nga doon sa Omar series, kung mapapansin ninyo, lagi may kausap si Omar, di ba? Na lalaki na chubby. Yung pinoportray niya doon na role, si Abdurrahman bin Auf, radiyallahu anhu. Walang desisyon si Omar, liban na lang napapayagan nila, pahintulutan nila. Ngayon kung magmamatigas si Omar, kung nakikita naman nila na kumbaga wala namang malalabag, kumbaga meron lang silang ibang pananaw, papayag din sila bandang huli. Madalas nga makikita nyo silang nagtatalo eh. Normal na magtalo. Pero dito bawal makipagtalo eh. <laughs> Bawal makipagtalo sa ano, pinuno. Kaya mararamdaman mo minsan hindi Muslim community tinatatag dito, kulto eh. Kulto ang itinatatag dito. Malayong malayo sa kung ano ang nakita natin sa gabay ng mga sahaba, kung paano sila namuno, kung paano pinatakbo ang isang estado. So napakaganda ng sinabi dito. Ang lahat ng relihiyon na ito, yung tunay na relihiyon, ay ipinahayag mula kay Allah upang maging way of life. Sistema ng pamumuhay, paraan ng pamumuhay. Way of life na practical, isinasakatuparan, hindi theoretical. Kaya dahil dito, nawawala yung iba't ibang mga problemang panlipunan. Dahil dito, nawawala yung iba't ibang mga problemang panlipunan sa conflict sa pagitan ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno, At iba't iba pa. Ja'a ad-dinu liyatawalla qiyadatul hayatil bashariyah wa tandimiha. Ang relihiyon daw ay dumating o ipinadala sa atin ni Allah upang bigyan ng direksyon ang ating mga buhay. Wa tawjihiha wa siyanatiha walam yaji dinun min indillahi liyakuna mujarrad aqidatun fid damir. Kasi nga ang relihiyon, lahat ng ito ay ipinadala ni Allah. Ang tunay na relihiyon, di ba, ang Islam, maging ito ba na yung relihiyon ng mga Hudyo, ng mga Kristiyano, na original na relihiyon ng mga Hudyo at mga Kristiyano. Hindi yung relihiyon nila ngayon na ano na lang, na inimbento o nahaluan na lang. Lahat ng mga relihiyon nila na totoong relihiyon na mula kay Allah, ang layunin nito ay ang, kumbaga, magabayan ng mga tao. Magabayan ng mga tao. At, kumbaga, matupad ang mga layunin nito, maisaayos ang mga tao bilang halimbawa. Hindi dumating ang relihiyon upang maging paniniwala lamang na nasa puso ng tao. Hindi ganon ang relihiyon, tunay na relihiyon na ipinadala ni Allah. Kasi yan din yung makikita natin ngayon sa relihiyon ng mga Kristiyano. Sinasabi nila Kristiyano sila, di ba? Pero makikita natin yung relihiyon nila, nasa puso na lang halos eh. Paano natin nasasabi na nasa puso? Kasi hindi nila naisasabuhay yung essence ng kanilang pagiging Kristiyano. Isinabatas sa kanila magsimba sa linggo. Ayon sa kanila, di ba? O nasaan ang mga nagsisimba tuwing linggo? Wala. Isinabatas sa kanilang relihiyon, yung iba't ibang mga pagsasabatas, pero namimili lang sila kung ano yung tutuparin nila. Ang mahalaga sa relihiyon nila, tanggapin nila si Isa alayhi salam bilang kanilang personal savior at maliligtas na sila. Kaya kahit anong gawin nila, wala silang pananagutan. Yun ang ano nila, mentalidad eh. Kaya maraming kriminal na Kristiyano. Maraming kriminal. At napakadali para sa mga Kristiyano ang magpaka-ipokrito. Magpakitang banal, magpakilalang banal. Whereas sa Islam, meron ka makikitang ganun. Nagpapakilalang banal. Pero malinaw sa kanyang mga gawain na hindi banal ang kanyang mga gawain. Kasi ang ating relihiyon ay paraan din ng ating pamumuhay. Kahit ano pang angkin ng tao na siya ay banal, di ba, sa kanyang pananalita, sa kanyang pananamit, o sa kanyang pag-asta. Kapag tiningnan natin at hinatulan ang kanyang mga gawain sa kung ano ang resulta nito, at nakikita natin puro kasamaan, eh di nakikita natin ang tao na ito'y ipokrito. Ipokrito na maaring ipokrito sa nifaq amali, Yung pagiging munafik na kumbaga wala namang kinalaman sa akida bagkus sa kanyang asal lamang, o maaring mas mapanganib na nga. Nifaq i'tiqadi. Nifaq sa kanyang akida na kufur at shirk, na siyang katangian na nga ng mga munafik na nakikilala natin na nagpapanggap na Muslim. Pero yung nifaq na amali, actually, may kasama na rin yung pagpapanggap eh. Kasi nagpapanggap siya na maalam. Nagpapanggap na matuwid. Nagpapanggap ng kung ano-anong mga katangian na hindi naman niya katangian. So nga ang mga relihiyon na ito, hindi ito relihiyon na mujarrad aqidatun fid damir. Hindi ito simpleng relihiyon lamang na nasa mga puso. Wala liyakuna mujarrad sya'air uh, ta'budiyah tuaddi fil haykali wal mihrab. Siyempre, hindi rin ito mga ritual. Yung mga ritual lang. Yung mga ta'abud, mga uh, ritual lamang na ginagawa ng mga tao sa mga templo at sa mga lugar ng pagsamba. Yung katulad ng relihiyon ng mga Kristiyano. Katulad ng relihiyon ng mga Kristiyano. Kaya ng mga Kristiyano, kapag nar- nasa kanila yung pagnanais o kagustuhan na higit na masamba ang Diyos, pupunta sila talaga sa isang specific na lugar para mag, uh, sa, ang tawag nila mamintuho, mamanata, o tumupad ng mga gawaing pagsamba. Pero sa atin sa Islam, walang pangangailangan. Ang tanging lugar na pinag-utusan tayo na maglakbay patungo rito para sa pagsamba, ang Makkah para sa Hajj at Umrah. Pero yung iba pang mga masjid, wala na. Wala nang ganoong ano, kahulugan. Kasi maaari mong sasambahin si Allah kahit saan. Actually, yung, uh, yung Masjid al-Aqsa at Masjid al-Nabawi, bagaman, uh, kumbaga pinahintulutan ng paglalakbay patungo sa mga ito dahil malaki ang gantimpala sa sala sa mga ito, walang isinabatas eh. Kumbaga ginawang wajib ng mga gawaing pagsamba sa mga lugar na ito. Makkah lang talaga. Sa Kaaba lang talaga, merong isinabatas na gawaing pagsamba na tutuparin natin sa pamagitan ng paglalakbay patungo rito. Pero yung mga Kristiyano, di ba? Yung gustong magkaanak, pupunta doon kay Santa Clara sa Malolos. Yung naghahanap ng himala, pupunta sa Nazareno, sa Quiapo. At iba't iba pang mga poon, yung mga rebulto ng mga kinikilala nilang mga Diyos na katambal ni Allah. Hindi tayo ganun. Ang relihiyon natin ay praktikal. Ang relihiyon natin ay sistema, paraan ng pamumuhay. Hindi lang ito mga paniniwala. Ito ay binubuo din Higit sa lahat ng mga gawain. Kaya nga ang kahulugan ng pananampalataya, di ba? Ang pananampalataya, qawlun bil lisan, wa tasdiqun bil janan, wa amalun bil arkan. Pananalita ng dila na pinatotohanan ng puso na isinasabuhay ng katawan. Yazidu bit ta'a wa yankusu bil ma'siyah. Nadaragdagan sa pamagitan ng pagsunod at nababawasan, humihina sa pamagitan ng pagsuway. So, napakaganda, di ba, ng kahulugan ng Islam kung ihahambing sa iba pang mga relihiyon. Kaya kung yung bagay na ito naiintindihan ng Muslim, eh may sasabuhay niya ng maayos ang relihiyon niya. At kung ano man ang mga bagay-bagay na kung titingnan natin mahirap, mahirap sa relihiyon na ito, nawawala ng saysay yung hirap na yun eh. Kasi nalalaman natin merong saysay ang paghihirap. Merong saysay na paulit-ulit tayo nagwuwudu, paulit-ulit tayo nagsasala, paulit-ulit tayo nagbabasa ng Quran. Kasi ang ating relihiyon ay ang mismong buhay natin. Hindi lang ito parte ng ating buhay. Hindi lang ito parte ng ating buhay. Ang Islam ang mismong buhay natin ng mga Muslim. Ang Islam ang mismong buhay natin bilang mga Muslim. Sige, ulitin natin. Ito nga ang, ang ating relihiyon. Walam yaji dinun min indillahi liyakuna mujarrad aqidatun fid damir. Hindi nagpadala si Allah ng relihiyon na mula sa kanya, syempre, na paniniwala lamang sa puso. At hindi ito ipinadala ni Allah bilang mga ritual o mga gawaing pagsamba na ginagawa sa mga templo at mga lugar ng pagsamba. Fahadihi wa tilk. Kaya ito at yaon ala darura, daruratihima lil hayatil bashariyah wa mahammiyatiha fi tarbiyati ad-damir al-bashari. So, ang lahat ng mga ito, kapag sinabi kasing uh, akida fid damir, ang tinutukoy dito yung paniniwala na nasa puso. At kapag sinabi naman na sha'air ta'abudiyah tuaddi o tuadda fil haikal <clears throat> wal mihrab, mga ritual na ginagawa sa mga templo at mga simbahan o lugar ng pagsamba. Ang mga ito, paniniwala at mga ritual, ito na rin mismo yung tinutukoy dun sa binanggit natin kanina na kahulugan ng iman. Na ito nga ay paniniwala at pagsasabuhay sa paniniwala. Pero syempre sa atin sa Islam, meron lang karagdagan.
Yung kumbaga pagsasambit ng pananampalataya. Isinasambit natin ang ating pananampalataya sa pamagitan ng ating mga dila. At pangunahin dito yung shahadatain. Kasi nga kung hindi natin sinasambit na tayo ay mananampalataya, hindi tayo nagpapakilala bilang mananampalataya, so paano natin maipapabatid sa mga Muslim na tayo ay Muslim at paano nila maibibigay sa atin ang ating mga karapatan kung hindi nila alam na tayo ay Muslim? Kasi pwede naman na magagawa natin mga gawaing pagsamba, di ba? Na hindi nakikilala nino man kahit ng mga Muslim na tayo Muslim pala. Pwede. Pwedeng tayo may pananampalataya sa puso. Pwedeng tayo nagsasala pero hindi alam nung Maranao o nung Tausug o nung Maguindanao na kapitbahay natin na Muslim na pala tayo. Pero despite that na ano nga nakalagayan na hindi nila alam na ganung ano, ganung kalagayan, na despite na maaring tama yon para sa mga Kristiyano, mali yon para sa ating mga Muslim. Kasi may isa pang bagay na pinahalagahan nating mga Muslim na pinahalagahan ng naunang mga relihiyon. Ang maging bahagi ng isang ummah, ng isang jamaa. In other words, sa naunang mga salita, pananalita, sa mga naunang mga kasulatan, ito na yung tinatawag nilang iglesia. Iglesia. Kumbaga, ito na yung kahulugan ng ummah natin. Kumbaga. Kasi sa ibang mga relihiyon ng mga Kristiyano, halimbawa, di ba? Iglesia ni Cristo o iglesia ng kung ano-ano pa man, Iglesia Independiente, yung uh, mga aglipay. Ang pagkakaintindi nila ng iglesia, simbahan. Pero hindi. Dahil tayo mga Muslim, iniintindi nga natin ang, ang ummah o ang pagiging Muslim natin bilang isang paraan ng pamumuhay na napapaloob na dito ang ating paniniwala at mga gawaing pagsamba. Ang iglesia o ang ummah, hindi lang simbahan. Kasama na rito ang lipunan. Napapaloob dito yung lipunan at napapaloob dito ang simbahan o ano-ano pa mang mga samahan ng mga tao. Yung jamaa ng mga tao. Mula rito makikita natin yung holistic na pilosopiya ng Islam pagdating sa uh, pananampalataya, gobyerno, lipunan, uh, politika, lahat-lahat napapaloob dito ang Islam. Na hindi nga lang ito basta-bastang relihiyon, ito ay sistema ng pamumuhay, alhamdulillah. Na nga panghuli. So ito at yaon yung uh, yung paniniwala at mga gawaing pagsamba. Ang mga ito ay mahalaga sa buhay ng tao at mahalaga upang maituwid ng tao ang kanilang mga sarili. Pero layak fiyan Wahaduhuma liqiyadati al-hayat wa tandimiha wa tawjihiha wa siyanatiha. Pero hindi magiging sapat ang mga ito sa pagtutuwid sa buhay ng tao, gagawin itong matuwid sa paraan na nagugustuhan ni Allah. Malam yatummu ala asasiha manhajun wa nidamun wa syariatun uh, tatbuku amal tutbaku amaliyan fi hayatin nas. Ang mga ritual na ito at mga paniniwala na ito ay walang saysay kung hindi ito nakatayo sa pundasyon ng kaalaman o pundasyon ng, uh, ay hindi pala ilmiyan, amalian pala. Walang saysay ang mga ito kung ito ay hindi nakasalalay o nakapundasyon sa sistema at mga batas na naipapatupad sa buhay ng mga tao. Wa yukhadu biha bihukmi al-kanun was-sultan. Na mula rito ay kukunin ang batas ng mga tao at maging batas ng mga namumuno. Wa tu'akhidun nasu wa yu'akhidun nasa ala mukhalafatiha. Kung ang paniniwala na ito at uh, kumbaga mga ritual, mga gawaing pagsamba ay hindi kumbaga hindi nakapundasyon sa isang batas na maipapatupad sa mga tao, yon. Na mula rito ay kukunin ng mga hatol, na mula sa mga paniniwala at mga gawaing pagsamba na ito ay dito rin manggagaling ang magiging parusa sa mga tao na lumalabag sa batas. Wa yu'akhidun nasa ala mukhalafatiha uh, wa yu'khaduna bil uqubat. At kung hindi ito nakasalalay o kung hindi dito nakasalalay ang anuman na sa pamagitan nito ay mapaparusahan ng mga tao, so hindi ito maituturing na sistema ng pamumuhay. So parang ngayon nga nangyayari sa atin dito sa Pilipinas. Dito tayo laging kumukuha ng parallel eh, o paghahambing sa Pilipinas. Di ba? Ang mga tao ba, meron ba silang batas na naka, nakapundasyon sa mga katuruan o mga gawaing pagsamba ng Kristyanismo dito sa Pilipinas bilang bansang Katoliko? Hindi rin, di ba? Ang konstitusyon ng Pilipinas actually non-sectarian. So ano pa nababanggit dito bukod dun sa batas? So mga ano daw, mga mga praktikal na pamamaraan ng pamumuhay ng mga tao. Yung pamumuhay ba ng mga tao ngayon, nakasalalay sa batas ng ng simbahang Katoliko? Hindi rin. Pinipilit nga nila, di ba, separation of church and state. Ang mga tao ba ngayon ay maparurusahan sa pamagitan ng batas ng Katoliko? Ba, di ba sa Pilipinas? Hindi pa rin. Kasi kung batas ng Katoliko yung titingnan natin pagdating sa mga parusa, Kung si ano ah, kung ano, kung sa batas, di ba? Kung si Isa alayhi salam ay nagsabi sa Mateo na hindi siya nagpunta rito upang baguhin ang batas, edi dapat pinuputulan ng kamay pa rin yung magnanakaw, di ba? Pinuputulan ng kamay magnanakaw. Kung hindi yung mga tao ay, uh, bagkus yung mga tao nga, hindi sila talaga ano, namumuhay ayon sa kung ano ang pinaninindigan ng kanilang relihiyon. Mga Muslim lang ang gumagawa nito o nagtatangka na makagawa nito, alhamdulillah. Kasi ang ating relihiyon, hindi lang relihiyon ng mga paniniwala na nasa puso o mga ritual na ginagawa sa mga lugar ng pagsamba. Ang ating relihiyon ay kompleto. Sa isip, sa salita at gawa. O isip sa puso, kumbaga sa salita at sa gawa, alhamdulillah. Ganun ang relihiyon. At ito ay sinasabuhay natin sa kabuuan ng ating mga buhay, alhamdulillah. So tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.